Pagpalang araw. Mag alas dose na, quarter to twelve. <clears throat> Anong gagawin natin? Pakainin na natin ang mga butikis. Butikis family doon sa barandilya po namin. Ano? Okay, punta tayo doon. Tignan natin, gawin natin. Aussie dog food po yun. Malambot. Alam niyo po yung do, dog food, ano yung Aussie food kung tawagin nila. Eh, maganda po yun. Yan ay gawa sa baka at saka vegetable. Vegetable. Ngayon, binabad ko malambot, parang mamon. Para yung mga butiki, hindi na sila mahirap ngumuya. Lunok lang na lunok. Tignan natin. Ito. Aussie food, binabad. So, ayan ang kanilang kakainin. Ati-atiin lang natin. So, ikalat na natin. Butiki, butiki. Kain na kayo. Kain na. Butiki, butiki. Kain na.
Ayan, nakalatag na po lahat ha. Iwan na natin sa kanila yan. Bahala na silang kumain ng mga Butikis family.
Okay, kita nyo naman, ano? Kumain na sila, ayan, no? Parang mamon. Sige, iwan na natin yan. Total, para sa kanya naman niya, eh. Tama na yung video na yan. Yan po yung mga pamilya ng butikis. Ubusin nila yun. Mga matatakaw yan eh. Dati, kukunti lang yan. Ngayon, ang dami na nila. Naging pamilya na nga sila. Sige po, itong inyong kaibigan kay Dermatista. Butikiman, pakainin sila. Dahil may buhay din po yan eh. Yung food, nakababad na malambot yun eh. Kaya pagka nguya nila, pag tuka nila ng pagkain na yan, diretso lunok na yan. Hindi na sila mahihirapan. Kasi babad na babad na nga yun, ano. At hindi, ang maganda ron, babad sa tubig. Hindi sila, hindi na kailangan maghanap pa ng tubig. Kasi may kasama ng tubig yun, nakababad eh. Sige, hanggang dito na lamang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bosya. Like, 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 share na share, share nyo sa iba. Kahit mga butikis, alagahan natin. Wala man tayo tayo mapapala sa mga yan. Pero at least nakikinabang naman sila kahit paano. Ano po? Sige po, itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po.